Hi guys! Welcome back to my channel! It's me again, Joy Tolete. So for today's vlog, yan. For today's vlog, ngayon na lang ulit ako guys nakapag-vlog and kasi medyo na busy. So, <laughs> may revelation. Kakain tayo guys ng ulam ko ay ginisang sardinas. Actually, yung kinikrave ko talaga is Jollibee. <laughs> Yung Jollibee napunta sa sardinas na ginisa. Pero okay lang kasi hindi naman mapili yung aking pinagbubuntis ngayon. So, sabi ko, ito na lang muna kakainin namin kasi hanggat maaari, pinipigil ko yung gusto. Charot! Ang garbo no Jollibee ang gusto. Ngayon, sardinas lang muna. So, nagluto ako ng sardinas. Ang plano ko sana nito is anuhin ko. Sabawan ko, lagay ko sa talbos kamote. Ang talbos kamote ko kaso na ano na, nabulok na. So, ito yung kinakain ko guys. Hindi makita eh, masyadong malayo sa ano. Wala akong maayos na pwesto. So, for today ay nasa stage tayo ngayon ng paglilihi. <laughs> Paglilihi na hindi naman naglilihi. Parang, ano lang, may time lang na parang may sumasagi lang sa isip ko na gusto ko ng ganito. Pero usually, hindi ko na masyado nasusunod kasi, ewan ko, minsan tamad din akong sundin. Ngayon, ito so far, masarap naman itong ginawa ko. Ayan. Sardinas pagkain Pinoy. Ako lang dito mag-isa guys. Ang init. Kakatapos ko lang din maligo. Parang mukbang tayo. Mukbang tayo ng ulam sardinas na may kamatis. Ginisa ko to guys. Hindi ko pa talaga tinanggal yung ano ko kasi papawisan pa ako. Gabi na kasi ngayon. Kung ako lang, ayoko sana kumain kaso kailangan ko uminom ng gamot. Wala lang no. Gusto ko lang i-document yung vlog na to. <laughs> Document.
Buti na lang, tanggap naman ng sikmura ko to ngayon. Kasi nga, ang kinikrave ko talaga is Jollibee, yung two-piece chicken. Jollibee! Lang. Saka na tayo mag-Jollibee. Pag may pera na. <laughs> Kawawa. Hindi. Saka na. Kasi matagal ko nung nararamdaman na gusto ko mag-Jollibee. Ay, hindi. Last week pa. So ako naman, pinipigil ko kasi hanggat maaari. Kaya gusto ko lang kontrahin. Pero hanggang ngayon, sumasagi na naman sa isip ko, Jollibee. Nagkikrave talaga ako guys ng Jollibee. Pagbukas, hindi ko pa nawala sa isip ko. I-Jollibee ko na sarili ko. Jollibee talaga, no? Jollibee na Jollibee na sardinas yung kinakain. Yung video na to ay for the mukbang with sardinas. Hindi ko na alam kung ano i-upload kong video, guys. Wala pa ako sa mood. Wala pa ako sa mood mag-content ng mga seryosong content. <laughs> Seryosong content. Ganun siguro guys, no, pag talagang pagbuntis ka, parang hindi ka masyado, ewan ko, hindi ka masyado active. Ramdam ko kasi yung ano eh, yung katamaran ngayon. Parang gusto mo na lang lagi mo na matulog. Ganun. Gustuhin ko man, pero parang ayaw talaga ng ano. Parang ayaw ko na. Parang ayaw ko na. Yung pakiramdam ko ngayon guys ay konting kain lang. Hindi ako masyado kumakain ng yung katulad na kain na talaga na normal na kain.
Parang sa akin, tikim-tikim lang. Hindi. Pakiramdam kasi para ako laging busog. Since na kailangan kong kumain, kain tayo. Sarap. Kailangan ko lang kasi mag-ano, mag-inom ng gamot. Kaya kailangan ko kumain. Diba? Yun lang. Tapos na ako kumain, guys, and may gamot nga pala akong naiinumin ito. Mabigat to. Kailangan talagang may kinain ka kasi pag hindi ka kumain talagang sasakit yung sikmura mo, sabi ng doktor. So yun lang. That's the end of my vlog. <laughs> Thank you for watching. See you in my next vlog. Bye!